Kabayan, nakahuli ka. Ayun, ay, nakahuli nga si kabayan. Ala. Bumitaw.
Delikado dun eh.
Delikado ka, idol. Idol, kailangan mo na mag ano, conference. Delikado ka, idol.
Sayang, idol, bumitaw.
Mapahamak, idol, yung audience mo. Wala, idol. Idol, kailangan mo nang umattend sa ano, seminar. Idol.
Kaya ikaw. Kanya parado kanya kay Ponce, ah.
Wala eh.
Wala. Wala.
Kaya,
Oh!
Ano mo? Oh! Sa ano yun ah?
Nagatan.
Lagay ng ilaw yan ah.
10-10.
Lagay ng ilaw. Ginto yan. May saksakan eh.
Oo.
Ah, tanso.
Ano rin doon? Tanso yan.
Tanso. Baka ginto yan, pay. Tanso kasama niya ng kaidong.
Oo. Kuhanin ko to. Tanso to eh.
Oo, oh, dito tayo sa zero. Idol. Idol ba? Ang dami mo ng tek dyan, idol ah.
Sayang, malaki, idol, nakawala.
Yan ang mga sinasabi ng mga anglers eh. Kahit wala naman.
Tanso ito eh.
Naku, wala dyan, idol. Bato nandyan. Aba, nakahuli si idol ah. Hulihin niyo muna, baka bato yan.
Bato nga, sabi tayo.
Bato palang kulukoy ka. <laughs> Kakasabi ko lang na may bato dyan. Talaga sinigurado mo sa bato, no? Malaki, idol? Wala ka talagang guwantes. Ano, idol? Kala ko, idol, papakitaan mo ako.
Sugat ka lang kaya, tuloy mo na, pagwan. Sugat ka.
Ito lang, Jong, Jong. Ito, hawakan mo. Mahinang na lang. Mahinang na lang sa Mga problema.
Sige nga.
Ayan, dito mo hawakan.
Sige nga.
Kasi mo na ganyan.
Putol.
Basic.
Go. Tapos tagisan mo yon, sabit.
Oh, tignan mo. Oh, kita mo. Alam mo ang ibig sabihin pag naputol ng ganito?
Ano?
Uuwi na tayo.
Kaya talaga, uy, wala na tayong gagawin. <laughs>